Sa isang dramatic na sandali, nakita ang mga sundalo ng Ukrainian Armed Forces na pinabagsak ang isang high-tech na Russian military helicopter sa Luhansk region na matatagpuan sa eastern Ukraine, habang ang Kyiv ay patuloy at matapang na nakikipaglaban sa mga tropa ni Vladimir Putin. Ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay nahaharap sa isang sorpresang counterattack mula sa armadong puwersa ng Ukraine na kung saan sila ay naiulat na umaatras na mula sa ilang mga teritoryo na nasamsam noon ng Russia. Ang matapang na pakikipaglaban ng mga Ukrainians ay napatunayan sa isang dramatikong video na nagpapakita na pinabagsak ng armadong puwersa ng bansa ang isang Russian M I twenty-eight attack helicopter. Ang isang video na ibinahagi sa social media ay nagpapakita na pinasabog ang isang Russian helicopter mula sa himpapawid malapit sa Holubivka sa Luhansk region, eastern Ukraine. Ang Luhansk ay bahagi ng pinagtatalunang Donbas region na kung saan naiulat na nakasentro ngayon ang atensyon ng Russia sa nasabing lugar matapos bigo nitong sakupin ang Kyiv. Bago sinimulan ang pagsalakay, inanunsyo ni Vladimir Putin na kikilanin ng kanyang bansa ang kalayaan ng Luhansk region. Samantala, ang ibinahaging video ay minarkahan din ang unang visual combat loss ng isang M I twenty-eight type na helicopter sa panahon ng digmaan. Ang elite helicopter na binansagan ng NATO bilang Havoc ay isang all-weather, day-night, military tandem, two-seat anti-armor attack helicopter ayon sa Defense Blog Media. Lumabas ang video nang mag-tweet ang isang Eastern European media outlet na Nexta at sinabi nito na Ukrainian Armed Forces shot down a Russian military helicopter in the Luhansk region using a portable anti-aircraft missile system.
Sa clip, makikita ang isang Russian helicopter na nagpakawala ng mga rockets sa isang mababang altitude sa Luhansk. Ngunit pagkatapos ay nakatanggap ito ng isang direct hit mula sa isang man-portable air defense system o manpad missile at agad umanong sumabog ang buntot nito na naging dahilan upang bumagsak sa lupa ang nasabing helicopter. Makikita din sa ibang mga footage ang pagbagsak ng Russian helicopter at may mga nakasaksi na nagsasabi na ang piloto ay nakapag-eject umano mula sa nasabing aircraft. Sinabi naman ng ilang military experts na mga Russian military helicopters ay sadya umanong iniiba ang kanilang posisyon sa pagitan ng high at low altitudes upang manatili silang nasa labas ng target range ng mga manpads. Patuloy umanong ginagamit ng Ukrainian military ang mga manpads upang malabanan nila ang pagdodomina ng Russia sa himpapawid. Ang video ay isa rin umanong senyales na binago ng Ukraine ang kanilang taktika mula sa pagiging defensive laban sa mga pag-atake ng Russia patungo sa isang opensiba na estratehiya. Samantala, si Vladimir Putin ay gumagamit na ng body double dahil takot umano itong mapatay ng kanyang mga military officials. Nangangamba ang Russian leader na baka patayin siya matapos niyang sibakin ang kanyang mga senior military generals dahil sa kabiguan ng mga ito na talunin ang Ukraine. Nakikita ng mga eksperto na si Vladimir Putin ay parang napapraning na dahil takot umano ito na magsagawa ng kodeta ang kanyang mga opisyal matapos niyang tanggalin sa pwesto ang walong senior Russian generals. Pinaniniwalaan na ang kanyang body double ang dumadalo ngayon sa mga pagpupulong sa Kremlin at ginagamit din ito bilang isang decoy kapag si Vladimir Putin ay naglalakbay sa mga lugar, ayon sa mga ulat. Ang ka-look-alike ay pinaniniwalaang nakatira sa isang presidential complex sa Moscow at patuloy din itong nakakatanggap ng mga pagsasanay upang gayahin ang kilos ni Putin at mapahusay ang kanyang pagpapanggap bilang isang pangulo ng Russia. Sinabi naman ng isang intelligence source sa Daily Star noong mga nakaraang araw na alam umano nila na si Vladimir Putin ay napapraning na tungkol sa kanyang seguridad at ang hakbang na ito ay nagpapakita lamang kung gaano kaseryoso ang kanyang team tungkol sa banta sa kanyang buhay.
Sinabi sa kanilang report na sinisiguro ng kanyang close protection team na ang kanyang pagkain ay na-check at wala rin umanong nakakalapit sa kanya. Ngunit alam umano ng kanyang mga dating chiefs of staff, generals at F S B operators ang kahinaan ng kanilang sistema. Idinagdag rin sa kanilang report na hindi sila magtataka kung mababalitaan ng buong mundo sa susunod na mga linggo na si Putin ay patay na at ang karaniwang magiging dahilan ay inatake ito sa puso o di kaya isang matinding sakit. Duda din sila na aaminin ng mga Russian officials na ito ay isang internal na kodeta. Naniniwala ang mga eksperto na mga senior commanders at officials ni Putin ay nababahala na sa masamang epekto sa ekonomiya ng Russia at nang naiulat na maraming casualty dahil sa ginawang desisyon ng Russian President na salakayin ang Ukraine. Nauna nang inamin ng Kremlin na mayroong labinlimang libong Russian na sundalo ang namatay sa digmaan matapos nitong maglabas ng isang report noong mga nakaraang linggo na nagsasabi na sila ay nagtamo lamang ng mababang casualty.